Tapos dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Mr. Chair, bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Sino yung official owner? Sino yung beneficial owner? Sino yung gaming system administrator? Ano yung mga games? Katulad po ng halimbawa, itong AB Leisure Exponent Inc. Yung mga games niya po, ito yung DG Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert na ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya nung tao na yun, Mr. Chair. Isubmit sa atin ang PAGCOR, sino po yung malalaki talaga? Halimbawa po, sino ang may-ari ng AB Leisure Exponent Inc.? Sino yung may-ari ng Gavin Ventures Inc., GVI? Sino yung may-ari ng Playmate Leisure Solutions Corporation? Sino may-ari ng PhilWeb Corporation? Apat lang po yung babanggitin ko. I was informed that these four online gaming operators corner more than 80% of the entire market for this gambling operation. Sino po itong mga lalaki? Kilala ko po lahat ito, kaya lang gusto ko marinig sa PAGCOR. Isasubmit niyo po ba sa komite kung sino-sino ang may-ari ng mga gaming platforms na ito? Mr. PAGCOR, can you make a commitment na isubmit po ninyo?
Your Honor, we will submit the list.
Provided the answer by using the Senate's residual power. Kung titignan po niyo yung definition ng residual power, hindi po talaga nakasulat yung power per se. Ngunit inherent sa opisina yon, kaya tinawag pong residual power. Nung sabihin po ng Korte Suprema, this is immediately executory, wala pong ibang departamento, walang ibang opisina ang tinitingnan niya kundi tayo lamang. Kung hindi tayo gagalaw, wala pong iba na gagalaw. At mananatili pong nakahang ang isyong ito, Mr. President.
So, yun yung first point, Mr.
Guess, second guess, because on the basis of our experience as a practicing lawyer, Mr. President, ito pong ganitong klaseng desisyon, talaga pong wala na pong kaduda-duda na kahit po mag-file pa tayo ng motion for reconsideration. We are hoping against hope. It is as if we are wishing for the moon. Palagay niyo lang po merong isa na nag-reverse. Hindi rin po ma-overturn eh. Kasi po ang kailangan po ninyo ay walo ang mag-reverse. Sa inaakala po ba ninyo, eh, meron kayong makukuhang walo na pumirma doon sa unanimous decision na babaligtarin po nila yung kanyang sarili? Kaya napakahirap pong mag-speculate, Mr. President.
I will accept the answer of the gentleman, but I have done my research.
Makapag-report. Ghost pala, bakit lumusot sa inyo?
Sir, sa ngayon po, sir, since we are still consolidating and gathering data from our regional and district auditors, sir.
Alam niyo yung problema, you have a very standard way of answering us.
Yes, sir.
Eh.
Yes, sir.
You are still waiting for your regional offices.
No, sir.
Alam niyo yung problema ninyo, Madam COA? Kasi puro kayo post-audit eh. Mag-audit kayo pag tapos na yung project. Like what happened in Misamis Occidental. I ask your regional, anong tawag niyo ron?
Director po, sir.
Regional Director ng COA. I ask him, there is a very irregular project being constructed in Misamis Occidental in Barangay Laman.
Yes.
This is a project shepherded by the former, ano ba yun? He was a deputy speaker in the House of Representatives. Kapareho ko siyang deputy speaker. He was able to get a 50 million project from DPWH. Tinanong ko yung DPWH doon in Region 10. How come DPWH now is funding housing projects? Kailan nangyari ito? And then when I asked him, yung baka kung pagtatayuan ng lupa ng housing project na yan costing 50 million pesos. By the way, Mr. Secretary, yung contractor doon ay itong Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, one of the 15 contractors identified by the President.
Sabi ko, tinatanong ko sa kanya, alam mo ba na yung pagtatayuan ng housing project na ito ay hindi pa sa pangalan ng city? Ay, gawin. Bakit ngayon lang?
Eh kasi ngayon lang ho nabunyag itong ganitong kalaking kontrobersya, Sen.
Hindi nga, nagsimula na nga yung Blue Ribbon.
Oho.
Bakit kayo nakikipagpaligsahan kung totoong gumagawa kayo ng sarili ninyong pagsisiyasat? Bakit ngayon lang?
Oho.